Imagine, hindi ko inisip na nung masimulan natin to ay magiging taon-taon na talaga, hinihintay ng lahat, ipinagdiriwang ng lahat, at excited tayong lahat. Tama po ba yun? So pinapalakas po natin ang ating ugnayan sa pamamagitan ng mga ganitong klaseng pagdiriwang.
Ang pagtitipon na ito ay higit pa sa paligsahan ng lakas, talino at talento. Ito ay isang makabuluhang uh, selebrasyon ng diwa ng bayanihan, pagkakaisa at malasakit na siyang puso ng ating kooperatiba.
Nandito tayo para sa isang malaki, matagumpay at ikinararangal na paligsahan. Kaya mula po sa amin sa Cooperative Development Authority, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa adbokasiya at gawain natin sa kooperatiba.
Hindi po kami magtatagumpay kung wala kayo. Lahat ng mga parangal na makukuha natin sa bawat lalawigan, kayo po ang nagtatrabaho, hindi ang gobernador. Dahil kayo, nasa inyo po ang pagtatrabaho. Sa inyo po nakasalalay sa mga kamay niyo ang tagumpay ng kooperatiba. Lahat po tayo dito ay mag-enjoy, gumalang ng kaibigan, hindi kaaway. Ano po? Basta mahal na mahal po kayo ng lalawigan ng Bulacan. Welcome to our province. God bless you, Region three.